Sayang. Ah, sayang oh. Basket. Ay. Galit na. Uy. Mayroon pang ano mga idol oh. May gold pa na hikaw. Oh. Wala siyang pares. Wala siyang pares. Tama-tama yung dating namin. Nasa bungad eh oh. Agad na, na, oh. Ganda oh. Ay, may butas yung gitna oh. To, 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 to. Ah, may butas din. Ito lang talaga. Ayan oh. Oh. Saktong-sakto yung dating ah. <laughs> Oh. Apat na piraso oh. Yung food warmer na yan.
Butas to.
Hindi ko nga alam, may butas eh oh. Ay, to, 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 to.
Tanggal oh tayo.
Oo nga eh oh. Ganun-ganun lang siya eh. Ganyan. Parang may tornilyo to. Ay oh, mayroon nga. Galing ah. Parang dami-daming tornilyo sa bahay eh. Tornilyo pala ito. Oh. Ang ganda nito ah. Tornilyo lang. Ang dami-daming tornilyo sa bahay. Kunin natin.
Kuha ko tayo mangkok. Tatlo.
Ang ganda ng food warmer oh. Kaso dito yung lock ng wala.
Sayang oh, basag. Wala yung lock.
Wala yung ganito niya. Sayang naman. Ay. Hirap naman kasi na iuwi ito tapos wala yung ganito. Hanap tayo. Saktong-sakto yung dating namin ni Ka-Angel oh. Doon oh. Kaso hindi pa masyadong nagtapon oh. Inuwi nila. Tara, sa kabila tayo. Mayroon din dito. Tabi na natin oh. Hanap tayo, hanap tayo. Oh, dahan-dahan. Baka mabasag. Okay. Dami dyan, Lodi. Ha? Siksikan ah. Ito, to, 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 to. Lagay ng ano, prutas. Oh, pre, dami ka na nakuha. Ay, sir. Sir, paabot na. Paabot na ng pinggan nun, sir. Inapakan mo na yung pinggan, sir. Ito, oh. Mga pinggan ng ano ko, pinupun... Pinggan ng mga punteriya ba? Wow!
Ah. La. Ay, sos ah. Hulog. Sayang. Aga na, aga na. Ha? Op. Ay, nako. Sayang man. Ito, baka kailangan ko to sa bahay. Merong uh, ano nito na walang ano, walang tawag doon. Walang takip. Ah, sayang oh. Basket. <laughs> Sayang naman oh. Ito, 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 ito. Mar mangkok. Ay. Galit na. Sayang Lodi, nabasag. Ang ganda lagay ng cake. Oh, ang ganda niyan, te ah.
Lagay ng prutas.
Kaya nga eh. Kagalit-galit na yung iba. Ah. Dito tayo sa kabila. Ilapit natin yung lagayan natin. Excuse me. Excuse me, Baba. Oh, excuse me. Ay, ito to, mayroon pa dito sa kahon, oh. Mga gaganda ng platito, oh. Anim na piraso. Ang dami nakuha nila ni kabayan, oh. <laughs> Oh, ashtray, laki. Ito, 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 ito. Mamaya, ayusin natin yan mamaya. Ano lang muna natin. Ito, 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 ito. Ya! Pilihan natin, nabasag. Nako, basag lahat pala. Oo, basag lahat, oh. Pakasayang naman. Oo. Ha? Oo. Kailangan piling-pili lang talaga mga ito. Gawa ng kabasag-basag na po eh. Nagkabasag-basag. Ganda ng pitchel ah. Ay, ito, bu bu buo pa siya oh. Tatlong mangkok na maliliit. Ay, ito pa malaki. Kunin natin ito. Dulo pa, ito pa. Basag din oh.
Inana, inararo na kasi kanina nung ano, ng mama eh. Kaya hindi ito itong nakuha ang magaganda. Oh, puno oh. Alis muna tayo dyan, labas muna tayo. Ito ano to, ba't walang kumuha? Ay, labas muna tayo.
Hindi, may kasabay din ako. I have friend. Ha?
<laughs> Ay, siyos tiya. Siksikan, grabe. Puno. Hirap, mahirap ang ano.
No, no, no. Anak sa
Mahirap sumingit.
Tawa-tawa. No, eighteen.
Ang hirap sumingit, ang dami pong ano, dami pong babae. Pag nasagi mo yung mga yan, nagagalit po yan sila. Okay lang sana kung mga Pilipina ang masagi natin dyan, okay lang. Pero pag ibang lahi po eh, nabasag. <laughs> Ang cute ah. Walang takip. Lagayan ng pritong bangus. Okay, inihaw. Wala nang ano to.
Sayang Lodi oh. Basag na.
Hindi ah. Hindi yan, hindi yan basag. Lagayan ng sandok yan. Ayos yan, buo yan. Para yung sandok dito sa gilid, ayan oh. Hindi yan basag. Sadyang design yan. Okay, dito. Uy, laki. Ay, sus. Basag na naman. Ganda. Pwede na pakinabangan to. Okay na to. Ilalagay po na naman na po natin sa ano to, eh, sa balikbayan box eh. Ito naman po ay para sa inyo. Kaya pasensyahan nyo na kung ano mga mapanalunan nyo sa box. Yan po yung mga nakuha natin. Kaya subscribe na lang po sa ating YouTube channel para lagi po kayo updated sa mga video natin na-upload. At saka updated din po kayo pag mayroon tayong pinaparapol na balikbayan box.
Lodi.
Kasi sa inyo naman po ito eh.
Maganda to pag bilaran ng ano.
Tuyo.
Oh, tuyo, ng lapis.
<laughs> Kaya nga eh.
Ha? Ha? Ano ba to? Ba't may mga butas oh?
Hindi ito, ano talaga?
Ah, ang dami oh. Tatlo, sayang oh. May mga butas oh. Ayun, mga platito, ang ganda oh. Ayun, nakuha na sir oh. You want, brother, no? You want? Kanya pa nga pala yun, kukunin nga daw niya. Hirap. Nga pre. <laughs> Ay, siyempre, lagayan ng ano, asin. Oh. May takip pa. Lagayan ng asin po yun. Asin, asin pa talaga yung naisip eh, no? Nasaan dito pa sa ano ah. Ay, may, may damage naman ah. Sayang. Dito, dito. Wala din. Dami dun, no? Tara doon tayo. Mukhang dami na ng tapon dito ah. Grabe. Ayun dito oh. Dito. Yan, Lodi. Panalo. Okay, kunin mo yan. Kunin mo to. Kunin mo yung ibabaw. Yan. <laughs> Oo. Ang lalaki. O, ito pa. Ay. May bangas. Ito, may bangas din oh. Dito tayo. Ah, ito to. Walang bangas. Bangas pa talaga eh. Mga naka-plastic pa oh. Ang ganda na itong platito na to. Oh. Tatlong piraso buo. Ang ganda nun. Ang cute ng food warmer, wala man takip. Ayun, sinipa lang siya. Wala doon. Kaya. Wala na. Ano, Lodi, ba't may mga kuloy? Kuloy, color.
Hindi ko nga alam, parang painting lang yun.
Wala, ano lang yan, ano na yan, pinagdi-design nila. Hindi na pwede natin malagyan ng kanin yan. Oo. Ah.
Ano ito, Lodi?
Ano yan?
Radyo?
Hindi ko alam. Ha? Do, yeah, do.
Ito mga, oh, may mga monkey na maliliit. Platitong maliliit. Dami platito, sobrang liit naman. Uy, double tip to ah. Yeah. Where ba? This one? I don't, I don't know. Uy. Mayroon pang ano mga idol oh. May gold pa na hikaw. Oh. Wala siyang pares. Wala siyang pares. Tago natin to. Baka makakita natin yung pares nito. Oh, dami. Ibulsa ko na to. Maganda eh. Oh. Mga jewelry oh. Kaso itiman. To, to, to. Plastic. Ano to? Hanap tayo. Ang ganda niyan, Lodi. Yan oh. Yan.
Ang bigat eh.
Ha?
Ang bigat.
Ah, ang bigat nga. Gaganda ng mga kahoy na to. Pati nandun oh.
Sulit na sulit.
Bigat, bigat naman ah. Ito, nawala yung paa. Kami minsan kasi mga idol, may mga jewelry talaga dito ng mga tinatapon eh. Kailangan piling-pili talaga. Ingay naman ni sir. Minsan may pira dito eh. <laughs> Halongkat, malay natin. Makakuha, pambili ng kape. Walang laman. Ah, marami dyan. Oh, may bula pa oh. Oh, may takip pa. Iniwan mo. Ah? Sira na ba? Ay, oo. Lumuwag. Try natin mamaya. Bula pa oh. Sports.
Malay natin, di ba? Try ko nga. Pag buo yan, alam na, may pambumba doon sa bahay. Yung sa anak ni boss. Kay Linggit. Ito, plastic. Ito nakuha natin mga idol. Kunti lang ano ngayon, kunti lang ngayon tapon ngayon mga idol. Kunti lang po. Yung iba kasi, inuuwi nila. Ito yung nakuha ni Ka-Angel, oh. <laughs> Yan. Eh, yung kay Ka-Angel. Ito yung sa atin. Ngayon, pipilian na po natin to. Yung sa'yo, pipilian mo na. Oh, yung bula natin, bombahan natin yan dun. Tapos ito, uwi ko to. Gawa nung lutuan namin doon, walang, walang ano, walang tawag yan. Walang takip. Ito, oh. Ya, baba ko muna to. Kasi ayusin po natin. Oh. Kunti lang yan nakuha natin, oh. Meron talagang time na ano. Ay, sus, nabasag. Kunti na nga lang yung pulot, nabasag pa. <laughs> Ay, nako. Sayang. Okay. Oh. Lagay na ano, may gasgas lang. Pero maganda pa. Ito maganda, oh. Oh. Maganda yan. Ito, yan lang. Ito, tornilyo lang ang kulang. Oh, mga platito. Magaganda rin mga idol. Di ba po? Ayos din. Oh. Ya. Ah. Pilihan natin kung may mga basag. Okay. Ayan. <laughs> Oh. Ito yung mga nakuha natin. Mga platito, hiwalay natin. Baka may mga basag. Sabi ko na eh, may basag oh. Ito, ayan, buo siya. Sabi ko na eh. Ito, dyan lang yan. Platito. Platito, pinggan. Oh, ganda. Oh, buo siya. Tatlo. Oh, may butas. Naisama. Ito pa, kung hugas lang katapat nito mga to. Hmm. Okay. Mangkok na maliliit. Ito, may, may damage din.
Hirap din talaga. Pag ano eh, nagmamadali, oh, may damage din, oh. Ito lang. Yan, ito lang yung mga nakuha natin.
Tapon na yan, kuya.
Hindi po, sa amin po ito. <laughs> Inayos lang po namin. Ay, hanggang dito lang po ang ating video mga idol. Maraming maraming salamat po. Kunti lang po yung tapon. Pasensya na po. At eh, kunti lang. Bawi na lang po tayo sa sunod na sunod Sabado. Sana makarami tayo. Kaya tulad ng mga sinabi namin, mayroon talagang time na napakarami ang tapon. Meron din time na kunti lang po talaga ang tapon. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, kung kayo napadaan, siyempre kunting lambing naman po. Huwag niyo po kalimutan i-click ang ating subscribe button. At siyempre, pakiclick na rin po yung notification bell. Tapos click niyo po yung all para, para lagi po kayo updated sa mga video natin ina-upload. At saka updated din po kayo pag mayroon po tayong pinaparapol ng balikbayan box. Lagi ko pong sinasabi sa inyo kasi siyempre mayroon din po tayong mga bagong viewers dyan, hindi po nila alam. Akala nila yung mga napupulot natin ay pang sarili po natin. Hindi po. Ito po ay nilalagay natin sa balikbayan box tapos pinaparapol po sa inyo. Kaya maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye bye. Peace out.